Hi guys! Nandito tayo ngayon sa watchtower ng Mount Aliwliw. Sakop na ito ng Anini-y, Antique. Pero dadaan tayo dun sa baba. Nakikita nyo naman, yan yung barangay F D I, Fatima, Diclum, Antique Dalagit. And then doon sa may Fatima, which is the last barangay ng Tobias Fornier, papasok ka doon sa may intersection. And then aakyat ka hanggang dito. Pagdating mo rito, actually sakop na ng Anini-y, Antique. So meaning dadaan ka sa part ng Tobias Fornier, papunta dito sa bundok ng Anini-y. And ganito yung view. Dito banda yung Palawan. And then, dyan papunta yung bayan ng Anini-y, dyan away. Hindi nakikita rito, pero nandyan banda yung bayan ng Anini-y. And then, pag umikot tayo dito, sa kabila, dito naman yung bayan ng Tobias Fornier. And pag diniretso mo yan dun sa dulo, of course, Hamtic. And yung sa pinakadulo is San Jose Antique. Meanwhile, dito naman sa kabila, yung bundok na part ng Tobias Fornier. And sa dulo niyan, mga part na rin ng Iloilo sa kabila. Yan naman yung Punta Nazog or Punta Nasog, yun yung pinuntahan din natin nung nakaraan. So bagay na bagay ito dito sa mga hindi mahilig maglakad ng malayo. Maganda yung view, may watchtower. And by the way, dati itong U S Microwave Relay Site. Of course, U S Air Force yung nagmamanage dito. And then umalis sila. Marami tayo dito makikita mga buildings na naiwan nila. Tinanggal nila yung mga electrical and other installations. Pero yung pinaka-building iniwan nila, including this watchtower kung saan maganda yung view. Share ko lang, punta rin kayo dito. Bye-bye, salamat!